Maliit mga <laughs> maliit po ang bunga ngayon. May mga pumupula-pula na. Ba, ano nangyari dito?
Dali siguro ng manok. Nakakapasok pa rin doon, kaya sinarado ko na doon.
Ito, siling ano to?
Yung ano ko eh, pare.
Oh, kailangan na. Ayan mga ka-farmer, bago tayo mag ikot sa ating mga tanim, ayan, tinitingnan ko yung duhat. May mga maliit mga <laughs> maliit po ang bunga ngayon. May mga pumupula-pula na, pero maliit po. Ayun oh, may ano na oh, may itim na oh. Maliit siya kasi sobrang dami po ng bunga. Hindi kagaya ng dati na kaunti. Ay, ano, siguro kulang tayo sa potassium. <laughs> Ayan oh. May nag itim na, ayun na oh. Meron na nga doon sa dulo din yata. Dito sa loob ang dami, grabe. Ayun sa loob marami po. So hindi na tayo mag-i-spray, okay na yan. Mukhang wala naman insekto. So May second week magpupulahan na po. Ay, patay tayo. Duhat. <laughs> Lumiit ah. Parang ganun ah. Okay lang yan. Tapos ang tubig natin ay nakakarating na dito. Ayan na. Oh, pati yung mga bibi natin mga farmer ha. Nakarating na dyan. Wow, naman talaga. Mangga natin. Mulaklak na yan. Yung grapes dito tinanim. Silipin natin na ba ginagawa ni Kongkong ngayon ha. <laughs> Ito, sabi nila, pag ganito daw, mayroong insekto. Agree naman ako dyan. Meron nga. Ayun. Meron nga. May gagamba. Ay, meron. Ito hapon dapat mag-spray. Hapon. Yan na. Medyo babawasan natin ng kaunti yung ating fish amino. Medyo matapang yata. Pero okay lang. Medyo ano ng kaunti. Babawasan lang natin ng kaunti. Masyado atang maano. Pero wala namang nangyari. So ayan. Meron na po yung meron na yung calcium nitrate, yung mga sili. Malapit na po yung mamulaklak. Actually, namumulaklak na. Ayan na. Oh.
Yung ating papaya, mga kapoy. Yung bansot, lumaki na. Sabi ko nga kay Kongkong, anuhin niya na to. Kaya lang ngayon, lumaki na din ah. Pero maganda po yung papaya natin. Kaninang umaga nakita ko si Kongkong nagdidilig dito. Maganda na yung ibang papaya. Tapos, recover na. Sana tuloy-tuloy na yan mga ka-farmer. At ang ating kalabasa. Yung ano pala, yung pakwan doon, kailangan din ano yun. Kapunin yun, yung putulin mo yung dulo. Titirahin din natin yan. Kala niya makakalusot siya. Para po mas, sabi nila mas malalaki daw ang bunga. Bagong tubo. Ilang puno ba yung binigay natin? Kaya lang nakakarating na yung manok dito. Ayan. Marami pa tayong buto ng kalabasa doon. Tinitipid-tipid ko lang kasi binili ko lagkitan. Talagang lagkit talaga mga ka-farmer. Super lagkit. Grabe, ayan na. Ayan na po. Di pa tayo nakakita ng ulang. Hindi pa tayo sa kabila. Grabe ang init. Sobra oh. Sobra na. Ang init mga ka-farmer. Yung palay ay nag-uunahan na sa, makapon ko ba to? Nag-uunahan na po sa tubig. Malaki ng ano oh. Abono na kaya ni Kongkong yan. Ay ko hindi pa. Sabi ko huwag tayo masyado mga ano sa abono, pitik-pitik lang. Ito nga, ganitong sili, mga pitong ano lang, butil. Lagay mo lang doon sa may gilid. O kaya mas maganda nga sana tutunawin. Ayan. Init, grabe. Di pa ako nakapagpakain ng ating mga kalapate. Pero pakinggan nyo pag nagsipol ako, maggagalawan yan. Narinig niyo yon? <laughs> Pag narinig na yung sipol ko, nag-ano sila. Galing, no? Mamaya na tayo papakain. Bah, binuksan nata ni Kongkong ah. Huwag muna siya magpapakain. Sabi ko pag naandito ako, huwag ka magpapakain. Kasi meron akong program na sinusunod. Ginugutom-gutom natin yan. One day eat lang sila. Oh. Mamaya ko na pupuntahan yan. 10 o'clock. Tayo mag-iikot sa taas. Ito na grapes. Sabi ko kay Bebe, ang gagawin natin yan, gagawa kami ng tulos dito pag ganon. So itong grapes na to, papagapangin natin pag ganon. Pag ganon po sila. Tapos magtitrim nga lang ng magtitrim. Tingnan po natin kung malay nyo makapagpabunga tayo. Red Cardinal ba yon?
Basta pula, pula yung grapes na yan mga ka-farmer. So, ayun. Malay nyo, di ba? Malay nyo mga kabisado natin at dun sa bundok makapagtanim tayo. Vineyard, ano? <laughs> Naisip ko nga yun. Kaya lang tubig po ang kalaban talaga. Di ba? Ay, bait ni Papa Yam ah. Dinidisplay lang ito. Hindi po yan ginagamit. <laughs> Oh, ang ganda ah. Ibang klase to ah. Ano ba to, sinadya? Ang lilim na oh. Eto, sabi ko, kailangan natin may sakit mga ka-farmer. Sobrang init siguro. Kailangan magparami nitong maanghang na to, na super anghang na ito. Kasi, pag nagmahal po ang sili, ay pwede yan kasi super anghang. Sabi ko nga, kahit siguro mga 20 piraso lang gagamitin mo yan eh. Ilang kilo na na bawang, mapapaanghang niya na. Naku po, patay tayo. Parang alanganin na to ah. Di ko na yata ito makakapon. Malaki na. Malaki na siya. Hayaan na natin. Oh, hayaan na natin. Ito. Pwede natin subukan to. Kasi ano pa naman to. Pwede natin subukan. Yan, ito lang isa. Ilang puno lang yan. Oh. Dilig lang talaga tsaka ano ang kailangan. Yung isang dagit na kalapati ayaw umalis oh. Ayaw naman pumasok. Di niya alam kung paano papasok. Parang pilay. Biglang ganda. Mga farmer, oh, naka-recover siya. Alaga sa ating mga ano yan, foliar. Makapapabunga natin to. Oh, mapapabunga natin. Yung mga kalamansi, yan pala mga ka-farmer. Yung kalamansi pala, ang pinakaanong abono dyan, basic na abono is 2100, marka Bulaklak, ammonium sulfate lang. So sabi ni tita, ano, ammonium sulfate lang yan kasi citrus lang eh, sabi niya. So citrus, ammonium sulfate lang.
Tapos may pupuntahan pala ako ditong ano, may sidlingan din dyan. So, sabi ko hindi na ako makakapunta kay tita. Maganda sana kay tita pumunta. Sarap umikot doon. Ang dami mabibili. Pero kung kalamansi lang naman, pwede naman na ako makabili na dyan. Layo kasi ng palayan. Nahiya ako kay Mario. Kakaunti lang yung space ng sasakyan niya. Eh, 10 ano na ang pinasabay ko. Ito, papalitan natin to. Wala na rin to. <laughs> Mga Kafarmer, wala na. May sakit na yan. Pagka ganyan na yung kalamansi, wala na. Tandaan na rin naman po yan. So, tatanggalin na natin yan. Putulin na natin yan. Pwede tayo maglagay dito ng papaya nga sana eh. Ang ganda ng papaya dito eh. Problema natin yung gansa. Si Kongkong pa naglagay ng harang. Tingnan nyo naman, kababa. <laughs> Inabot lang ng ano. Dapat mataas. So kulang pa tayo ng kalamansi oh. Dami pa. Sabi ko nga medyo baba pa dito oh. Dito malayo naman yung ano eh. 1, 2, 3, 4, 5, mga 5. 10 pa siguro yan. Giant duhat natin, ayan, dalawa. Tingnan nyo naman oh, nagagawa nung ano, lilim ano. Tataas na din yan dyan doon. Aanuhan natin yan kung ilang taon bago magbunga. Sana buhay pang ating YouTube channel, mga panahong magbunga yan para masaksiyan naman natin. So ayan. Etong duhat. Grabe, daming bunga dito. Mas maraming bunga ito. Nakakakilabot pa. Nakimarites yata ka rin. Oh, ano na naman. Oh. <laughs> Daming bunga, grabe. Oh. Ah, may mga langgam. Ito yung iniiwasan natin, oh. Yung ganyan na may kakain. Oh. Yan yun. So, ano na kaya ang ginagawa nila? Yan yung langka pala. Silipin natin yung langka. Kung saan tinanim ni Kongkong ba? Ano to? Sayang to ah. Baka mapunta lang sa manok ito. Kinain na nga ng manok oh. Kumustahin natin ang veggie man. Nag-ano kami. Salisi lagi eh. Sasalisi kami ni Veggie man ah. Pupunta ako doon. Papunta naman siya.
<laughs> Ha, init na. Pero pagka lumaki na yung papaya at yung nyog natin, malaking bagay na. Ganda na po ng nyog mga farmer. Aha. Ano na kong? Tataguan tayo ah. Ito mahanap.
Gagambol ako dito kuya.
Ha?
Gambol ako.
Very good. Bah, ano nangyari dito?
Dali siguro ng manok. Nakakapasok pa rin doon, kaya sinarado ko na doon.
Ito, siling ano to?
Yung ano kuya, pare.
Oo, kailangan natin yan pag nagkainan.
Oo kuya.
Diba? Magandang panggambol. Oh, very good.
Hindi siya nayuyupi. Hindi ka mukha nung kulay orange.
Ang dami nating pangpalampapayang itatanim, ano? Ay, oo. Ang daming kulang, no?
Oo, pangkulang. Yung ibang kalabasa din
Ano, pinuntahan ko, maliit pa eh. Kalabasa, hindi tumubo?
yung kuya.
Nag-ano na, Ah, tapos yung maliit na sabi mo, gumaganda, <laughs> no?
Oo nga kuya, yung akala ko nga mamamatay na yun.
Gumaganda, kala ko po. Tapos yung dagit ng kalapati, di maalis, kawawa, hindi pa kumakain yun ah. Yung kulay brown.
Hindi sa'yo kuya.
Hindi sa akin yun. Sabi ko sa'yo, kulay ano yung singsing eh.
Kulay green.
Green eh.
Kulay yung ano sising sa'yo.
Wala namang puti ang ano ko eh.
Mga puti yung sising sa'yo?
Kosa. Ha? Green eh.
Hindi yung sa'yo.
Mga puti, tsaka ano eh.
Blue na.
Oo. Itim. Kanino kaya? Taga dito lang siguro yan, ano?
Ay, dyan lang yan kuya.
Ha?
Diyan lang yan.
Ba't tayo umalis?
Nga, isip ko baka sa'yo. Sa'yo yun eh.
Ha?
Isip ko baka sa'yo.
Hindi sa akin yan. Checkin ko ulit. Grabe init, no?
Baka nakalimutan mo lang yung sising mo.
Hindi. Kabisado ko.
Hindi, nasa iyo kuya.
Ah.
Atin pa yan eh. Kaya nung isang araw tinuro mo sa amin.
Oh, isang araw. Gumanda yung dahon ng nyog, no? Nung binuhusan ko ng Magnum. Yung loob. Lahat niyan.
Pinapaano, pag binubuhusan ko ng tubig kuya, sa ano din eh.
Namatay yung ano, namatay yung insekto, no?
Oo.
Yung nangangain. Maganda din pala yung Magnum, ah. Madami ding napapatay yung Magnum.
Yung langgam, namamatay yun.
Oh. May gusto nga akong gantihan dun sa palayan eh. Magnum. Gusto kong gumanti. Kinagat nila ako, napakarami nila. <laughs> Malapit na tong kalabasa ko nga. Mabilis. Mabilis gumapang.
Isa. Kulang pa nga dito ng isa, oh. Papaganunin natin yung gapang niya. Kaya kailangan makaarangkada yung sili kaagad para hindi nila kasi kakainin ng buhay nito. Tatakpan. Mag ano po ito? Ano kaya lang ito maganda. Full sun naman. Mainitan talaga siya. Tapos ito, pwede kong palinis. Banda dito. Kamote naman tayo, mga Kafarmer. Kamote. Dito, pataniman ko kay Kongkong, papalinis natin yan. Lalagyan natin yan ng kamote naman. Para mayroon tayong talbos ng kamoteng malapit sa bahay. Diba? Maximizing the space.
Magamitin na.
Yan, oh, yan, andito na kami uli. Sabi ko taniman namin ng talbos nga ng kamote yung likod ng loft. Pwede naman. May Shopee na naman, oh.
Binigay lang sa akin yung kuya noon eh. Si Kuya Jonathan nagbigay nun. Kuya Jun dyan, yung Tagalog dyan. Hindi alam kung nagbigay niyan eh.
Pabunga na ito, ah. Na.
Hindi kuya. Oo kuya.
Malapit.
Lapit na yan. Oo, sasanga na. Ayun o, may bulaklak na pala.
Buti hindi na nakapasok yung mga kalaban, ano.
Nakakapasok pa rin kuya. Madalang. Ewan ko saan.
Manok lang. Pero hindi na yung gansa.
Oh, manok. Hindi na kuya gasa.
Yung gansa ang malupit.
Malupit talagang gasa.
Ang June pa yan. June. Mga farmer, madadali ang ating fish pond. Yan ay sinasabi ko noon, kaya ako patubig ng patubig. Pero hindi din po sasapat kasi ano din eh. Matindi po talaga yung ano. Di ko alam kung kailan po magkakatubig ang aming canal irrigation dito dahil hindi na nga umaabot yung ilog. Hindi na sumasampa yung tubig para malagyan sana yung ano namin, patubig namin dito. So ganun nga ang nangyayari. Kaya wala. Yung patubig sa palay, nag-aagawan na ngayon. Although hindi naman nag-aagawan, naghahabol. Kanya-kanya ng patubig yung palay. Mauubos na yung pondo na yun, no?
Oo kuya. Dami pa naman pala yan dyan.
Kaya nga eh, ubos yan.
Yung ano yan, taro na yan.
Mauubos. Kaya kami naman ngayon ay tuloy-tuloy po habang kahit 1 month lang sana maibigay na makapagpatubig pa.
Tatamaan din kami ng El Nino. Kala ko hindi. <laughs> Kala ko hindi tayo masasapol ng El Nino.
Nga kuya, no?
Oo. Yung ilog eh, hindi na, galing ako doon kahapon, hindi na umaabot doon sa delta, hindi na bumabaw, hindi makatawid.
Hanggang saan na talagang mababaw na talaga kuya, no? Ay, yung pinakamarami din sa lipat ganun kuya.
Hindi, mapuno, kaya lang, kumbaga, hindi mababaw na, mababa na. Meron pa din naman, mababa na, hindi na makalipat doon sa kanal dito.
Na. Ay, dati, lumalabas pa kuya, no?
Oo, hindi na, oo. Wala na.
Oo, kuya, may sana sila.
Bilis lang naman ang sili. Ano to, yung tari ito? Pang chili paste, pang ano, pang yan sa tindahan. Pagka nakabukas na tayo. Siyempre may fresh ka dapat na sili lagi, di ba?
Oo, kuya.
Nakalagay doon. Tapos kalamansi. Kaya nagtanim din ako maraming kalamansi pa eh. Ilan pa kayang ano, kulang dito sa gilid?
Ano si kuya?
Oo. At 10 pa siguro, no? Dito sa may Gatchawin meron eh. Puntahan ko nga minsan yan. Bukas. Pasyalan ko. Makabili tayo doon.
Oo, kuya, nandito na kasi yung ibang kalamansi, ayan, no? Hanggang dito na lang. Tapos, pasan na lang natin yung duwat. Ay, meron na pala dito, ito. Mga ano na lang siguro kuya. Kuya, 10. 10 na lang.
Ayan. Bago tayo magtapos mga ka-farmer, pakita ko po sa inyo, ang laki na ng binaba ng tubig. Ayan. Ito, bababaw pa ito lalo. Ganon din ito. Makikita po natin yan. Lilitaw ang lupa dito. Sigurado yan mga ka-farmer. Natitiyak ko. Dahil matagal pa. Ngayon, nangangamba ako dahil yung mga tilapia magsisiksikan dun sa dulo. Ngayon lang nangyari itong ganito na hindi nakaabot po yung tubig dito sa aming canal irrigation. Matindi talaga tong El Nino na to. So, wala naman tayong maiko-complain, lalo na po kami dahil may mas naapektuhan pa. Buti nga nakapagtanim pa rin po kami ng palay. Hanggang ngayon nakakapagpatubig pa rin. Although gumagamit na ng motor, pero okay pa rin yun mga farmer. Compare po talaga sa iba na wala na, tuyo na. So ayun, may mapagkukuhanan pa naman tayo. So ayun, hoping na sana ay yung palay ay Makaabot. <laughs> Kasi syempre, pagka yun po ay nagkaubusan ng tubig dito dahil pondo na nga lang naman yung ginagamit, baka po ay wala din, ano, mahihirapan din. So sana makapagpalabas ng bunga at umabot sa ano, no, 2 to 3 weeks before harvest, kahit maubusan na po tayo ng tubig, eh okay na yun. Ano, kaya na yun, kaya na pong ano, mabuo na yung kaya nang magpahinog ang palay. So ayun, sabi ko kay Kong, Linggo bukas, ano, pwede tayong sumilip sa Tiangge, sa ano, maghahanap po ng pangtanim na talbos ng kamote para makapagtanim na rin po ng kamote dito sa may likod ng loft. Ganon din po dito. And then bukas baka pumasyal tayo sa, ewan ko kung saan ako yayain ni Bebe kasi kinukumpleto na namin sa tindahan. Kainan po pala. So ayun, bahala na. Gusto ko pong magbumili ng kalamansi. Ito pala, papaputol ko na. Wala na to. Fake to, fake. <laughs> Ito, okay sana. Pero parang ano na din, ano. Tapos na rin po sila. Di na rin naman na, di kasi nasikaso. Ayun, oh, bagay, ang tagal na din po nito kasi. Tanda ng puno. Mga unang tanim po namin yan. Mga nauna yan, tanim. Oh, inabutan na ng 12 years. <laughs> Ito ang ating pambato. Duhatness. Ayan. Sana ay lumaki siya. Ito, kaya nilagay ko yan dyan kasi ito nga, sabi ko, ang alatiris po, eh, sandali lang yan. Ayan, oh, pagka ano yan, wala na, mamatay din po mga ka-farm. So, at least, lychee. Ewan ko magbubunga yan sa init dito. Pero lumaki siya. Kung nagdidilig na ng frog grass. <laughs> Tayo naman ay Sabado ngayon, pahinga ng maaga. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. At kinakabahan ako, nagkukulay ano na yung tubig. Kakalagay ko lang ng dalawang atobi niyan. Pero ayun nga, hindi na mahahalo dahil wala na pong pumapasok ng tubig. Bahala na. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Papaya natin humahabol.